Ang liit ng puno, pero dami ng bunga niya. Diba? For today's video, mamimitas ako ng mga mild chili peppers dito sa aking munting taniman at samahan niyo ako. Ang dami na kasi nila. At kahit namumunga ay nagsilabasan rin yung kanilang mga bulaklak. Ayan. Ang haba nito. Kailangan kinain na ng slug. Pero hiwain ko lang dito at yung nasa ilalim ay pwede naman kainin yan. So ito, makikita natin, nginangatngat ng mga slugs yan. Kahit yung nasa ilalim mo, nasira na. Ang haba nito. Oh. Itong mga chili peppers na to ay mild. Hindi sila maanghang. Yan. Ang haba nila. O, diba? Sumasayad na kasi sa lupa. Ang liit ng puno. Pero dami ng bunga niya. Diba?
Eh, yan. So, punta tayo dito banda. Meron pang isa oh. Nginatngat yan ng slug. Kaya ganyan ang itsura. Ang haba oh. Tama na muna yan. Sila, dyan banda. Itong mga mild chili peppers na to, masarap to ihalo sa paksiw na isda. Pwede sa sinigang. O kaya'y kainin lang na ganito. Yan, ang dami na, diba? Dito naman tayo. Ang laki ng ano, ng bunga. Yung iba, sumasayad na sa lupa, kaya kinakain ng mga slugs, yung snails na walang bahay. Yan. Daming bunga, oh. So, hindi ko kukunin lahat dahil nais kong mag-iwan ng mga ilang bunga para sa ano, sa, para may buto ako na itatanim ko next year. Diba? Meron pa rin mga naiwan na bunga, pero hayaan ko muna yan para meron akong pipitasin sa susunod na mga linggo. Ngayon naman, dito tayo sa kabila.
So, ito yung mga bunga nila. Malamig na sa gabi kaya ganito ang itsura. Nagiging dilaw na ang kanilang mga dahon. Ang iba naman ay berde pa. Ito yung mga nakuha ko sa unang garden plot na aking mga tanim. At dito tayo ngayon sa kabila. Ayan, nasira na yung dulo niya. Pero okay pa yan. Ayan o, ang haba niya. Bumaon na sa lupa. Sa sobrang haba niya. Ang ganda ng bunga. Ang haba rin, no? Ayan. So, mayroon pa doon. Gusto kong kunin to dahil sumasayad na rin sa lupa. Yan. Ito yung nakuha natin. O, diba? Ang dami. Ngayon gusto kong hugasan muna to. Ito na yung mga mild chili peppers na hinugasan ko. Yan. So, dito na rin nagtatapos ang video natin. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!